Patabaan. Wala pa po tayong pataba. Yung pataba po ay naantay pa rin natin ng baba ni region para makapag-generate po. Kung sakali po magbababa sila this week, by next week po magpapamigay na kami. Galing ako ka lang ng ano eh, ng Aliaga, uh, doon sa barangay bibigla, na, na sila. Opo. Opa, uh, na na sila. may mga bayan po naman ng na mga nauna, maliliit na bayan. Yung mga recipient po. Ay, yung, yung mga maliliit na bayan po yung mga na nila. Opo. Kaya na, nakakalungkot nga daw, parang late din talaga. Kahit okay. na nauna silang binagsakan ngayong araw na to, parang nakabili na sila. Uh, tama lang po ng ating wet season ng ngayong panagulan, Tayo po ay may target allocation sa seeds ng hybrid 6,000 bags po of Ibig sabihin, 6,000 hectares po yung matataniman. Sa RSF po, ibig sabihin, sa inbred seeds naman po, meron po silang ibibigay sana na 9,800 bags o 4,931 hectares. Ang kabuan po ng area natin dito sa Gimba ay nasa 15,514, kaya po may kapulangan sana tayo na 4,609 hectares na hindi sana po matataniman kasi yun lang po yung binigay na alokasyon ng region sa atin kaya lang po sa kagustuhan din natin na mabigyan yun lahat, nag-request po tayo sa region ng additional na seeds yun po yung tinatawag na seed reserve na pagbigyan naman po tayo ng halos 4,000 bags abaling uh, 3,000 bags na inbred tapos 1,000 bags na hybrid doon sa delivery po, yung sinasabing late, ang bigay ng seed. Masasabi po namin na hindi kasi once na na-deliver sa amin ang seeds, sa 2 days or 3 days po ay naipapamahali na namin yon sa mga farmer. Meron po kami summary dito kung saan yung sa Halimbawa po sa din-deliver po sa amin ng May 7, 2024, 2,500 bags. Dinistribute po namin yon ng May 10, 2024. Yung deliver po sa amin ng May 14, 1,000 bags. Na-distribute po namin yun ng May 16, 2024. Yung next po na-deliver ng na 5, 20, 3,000 bags po na-distribute din po namin yun ng Uh, may 24, May 24. Tapos yung huli po, na sa RSAP natin na breath uh, nag-deliver po sila noong June 6, June 11 po, na itiliver, ay na-distribute na rin po natin. Kaya po, hindi po kasi sabay-sabay yung delivery sa atin ng seeds ng RSAP, ng Pilarize, kasi hindi lang po nag back yung dinidelibira nila buong Region 3 po. Kaya pinaghahati-hati uh, ko po nila. Katunayan po may hindi pa po sila sa ating nalililiber na 2,367 bags po na uh, RSA. Yun po. Sa hybrid naman po, ang delivery po ng ating mga seed company, yung SL19 po, Nag-deliver po sila ng noong, noong May 17, 2024 ng 586 bags. Yung may meron po kasi tayo sa hybrid na 13 varieties. Kaya tagkounti lang po yung per bag na ibinibigay ng mga seed companies. Yung bya sarap po by, uh, May 20 nag-deliver po sila. Sakit nga po. Pwede pa kami humingi ng kopya po ng, para masundan ah, namin. Po. Ah, sa ngayon uh, po ay ubos na po yung seeds natin kasi wala na pong deliver. Sa hybrid po ay naibigay na po lahat nila yung allocation natin na 6,000 bags. Ngayon po, sabi ko nga kanina yung sa inbred po galing sa Pilarize, may kulang pa po ang RCEP o inbred na 2,367 bags. Ito o. po, yung binhi, binhi po yung pinag-usapan. Wala o, pa yung patabaan. Wala pa po tayong pataba. Yung pataba po ay naanday pa rin natin yung baba ni region para makapag-generate po. Kung sakali po magbababa sila this week, by next week po makapag na kami. O, galing ka po lang ng eh, ng Iliaga. Uh, Doon sa barangay bibigla, nagbibigay na sila. Opo. May, uh, mga, sila. may <laughs> mga bayan po naman na mga nauna, maliliit na yung bayan. may mga receipt. Opo. Ma. Ay, may mga... Ganun po ako dasa? Yung mga maliliit na bayan po, yung mga ino mm -hmm. na nila. Okay. Kaya lang, nak nakakalungkot nga daw. Parang late din talaga. Kahit Opo. Okay. na nauna silang binagsakan ngayong araw na to, parang nakabili na sila. Tuloy ko lang po doon sa regular natin na delivery. Ibig sabihin po, regular po, yun po yung mga hybrid seeds na delivery. Yung naka-asterisk po, yun po yung bilang ng bags kung ilan po yung bags na na-deliver nila. So, dun po tayo sa SL68, yun po yung diniliver ng may 27, 2024. Na-distribute po namin yon ng May 29. SL 39, na-deliver po yun ng 524. O May 24, na may 118 bags, yun din po yung na-distribute ng 5 noong May 29. Yung US 88 po, uh, May 28 din po na-deliver 390 bags yun din po ay na-distribute ng 529. At sa mga iba pa po, kung bakit po namin pinag-antay yung 529, halimbawa po yung 570, may 17, na-deliver po ng 570, na-distribute po namin ng May 29, inantay po kasi namin yung iba pang delivery ng hybrid seeds. Makikita nyo naman po na tagkakunti per variety yung delivery po nila. Kaya po nagkaroon po kami ng first batch at saka second batch ng distribution. Tapos meron po tayo yung huli na pong dumating, bangitin ko na lang po yung hataw na variety, yun po yung dumating ng June 19, na-distribute po namin yon ng June 21, at yung si Jenna po, June 24, Kinabukasan po, dinistribute na rin po namin. Yun po yung sa seeds po natin. Ibig sabihin po pala, hindi, uh, yung seeds sabi ko, nadidelay yung pagbibigay, hindi po nadidelay. Sa atin po sa ay hindi po, po nadidelay. Sa sarili lang po problema sa dami ng bayan. Nagbibigyan po nila, opo. Ah. Tayo po ay nagaantay lang kung, kung, kailan darating yung seeds. Ang baging proseso po kasi noon, dinideliver po ng seed company yung seeds dito sa atin. After po noon, i inspectan po yun ng seed inspector, titignan. After po may inspect ng region at seed inspector, saka po tayo pwede nang magparilis ng seeds. Kaya hindi naman po tumatagal yung, yung seeds dito sa atin.